You feel that? Oh, shit.
Nakakaasar tong history to, hindi ko talaga siya gusto. Asar naman. Bakit pa kasi may ganito subject eh? Visit ng teacher namin dyan eh.
Lapit mga kaibigan at makinig kayo. Ako'y may dala-dalang balita galing sa bayan ko. Nais kong ipamahagi ang mga kwento ng mga pangyayaring nagaganap sa lupang pinangako.
Philippine history ba ay mahalaga? Ako'y napapatanong bakit kaya? Maraming estudyanteng binabaliwala, ang tingin daw nila ay puro patawa. Sinasabi nila na nakakaboring ang pag-aaral ng Philippine history. Ganun na lang ba ang tingin nila? Sabihin na nga natin na walang kwenta bansang Pilipinas, mahal ko na bayan. Problemang kasaysayan, paano malulunasan? Nakakabahala, nakakapagtaka, bakit ganun na lang tayo mga kabataan?
Lapit mga kaibigan at makinig kayo. Ako'y may dala-dalang balita galing sa bayan ko. Nais kong ipamahagi ang mga kwento ng mga pangyayaring nagaganap sa lupang pinangako.
Bayani nagalay ng kanilang buhay, sa puso't isipan na nagbibigay gabay. Mga dayuhan na taga-kanluran, hinanap ang ating bayan at pinuntahan. Daan taong inalipin ang ating bansa. Masakit, mahirap at pagdurusa. Nilabanan ang sakit na napakahapdi. Ganyan tayong kamahal ng ating mga bayani. Hanggang sa kalaya ay natamo, sa napahalagaan mapasa hanggang ngayon. Maibibigay ako sa inyo na hamon. Philippine History, huwag ibaon sa limot.
Lapit mga kaibigan at makinig kayo. Ako'y may dala-dalang balita galing sa bayan ko. Nais kong ipamahagi ang mga kwento ng mga pangyayaring nagaganap sa lupang pinangako.
Ngayon, nalaman ko na importansya ng history. Napakahalaga pala nito. Ay, nako. Buti na lang natutunan ko ang kahalagahan nito. Papasalamat ako. Salamat na lang. Sarap pala mag-aral ng history. Well, love ko na siya ngayon.